Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na papapalit.
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitin.
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
Ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ngayon ng new moon sa iyong sektor, Aries. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw mas produktibo ka. Malakas ang iyong motibasyon na magsimula ng bago. At sa araw na ito, marami kang gagawin. Ngayong araw, mapagtuunan mo ng pansin ang iyong mga responsibilidad. At maganda ang atensyon na ibinibigay mo sa iyong trabaho. Maganda rin ang araw na ito kasi hindi ka mapanghinaan ng loob pagdating sa iyong pang-araw-araw na gawain. At tinatanggap mo ang challenges, nagiging reasonable ka sa araw na ito dahil sa malakas na impluwensya ngayon ng buwan. At ngayong araw, maganda ang iyong atensyon na ibinibigay kaya hindi ka madaling madistract ngayon, lalong-lalo na sa mga taong distorbo. At sa araw na ito, anuman ang mga restriction, anuman ang mga hadlang ay hindi magpahinto sa iyo dahil ang iyong isip ngayon ay nakatuon sa mga oportunidad para sa iyo na umasenso. At sa araw na ito, mas maayos ang takbo ng pananalapi kumpara kahapon. Maganda ang iyong energy ngayong araw, hindi ka madaling mapagod. At maayos ngayon ang pag-ibig kasi masuportahan ka ng mga tao na nakapalibot sa iyo. Maraming mga tao ngayon ang mas maniniwala sa iyong kakayahan at sa araw na ito, maganda ang mood mo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay eight, nineteen, twenty, twenty-one, thirty-five at forty-four.
Maganda ang dalang impluwensya ng new moon sa araw na ito, Taurus, dahil ngayong araw ma-reorient mo ang iyong sarili, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga emosyon. Marami sa mga Taurus ngayong araw ready na magsimulang muli. Mas creative kayo sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa iyong pag-ibig, sa iyong pakikitungo sa iyong asawa, sa kapartner mo, sa iyong mga anak. Ngayong araw, ma-enjoy mo ang iyong sarili. Lalong-lalo pa na ngayong araw, napakaganda ng focus ng mga Taurus pagdating sa inyong mga layunin sa buhay, lalong-lalo na ang mga concern na may kinalaman sa pera at sa pagiging komportable ng mga mahal mo sa buhay. Ngayong araw, ang impluwensya ng buwan ang magbubukas ng maraming pinto para sa iyo, lalo na ang mga single na Taurus. Maganda ang pasok ngayon ng enerhiya ng pag-ibig. Mas maging creative ka rin sa iyong mga pakikisama sa ibang tao. At ngayong araw, ang enerhiya ng buwan ang magtutulak sa iyo, Taurus, na gawin ang mga bagay na malapit sa iyong puso, ang iyong passion, dahil mas creative ka sa araw na ito. Hinahayaan mo ang iyong sarili na matuto at mag-grow. Ngayong araw, hindi ka takot sa kung anuman ang mga outcome ng iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, medyo madali kang mapagod kasi busy at medyo kalat ang energy ng mga Taurus ngayon. Ang dami-daming mga ginagawa. Ang pera ngayong araw, mababa pa rin ang pasok, kaya kailangan pa rin itong pag-ingatan, pero maayos ngayon ang pag-ibig para sa mga Taurus. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay three, sixteen, twenty-two, twenty-four, thirty-seven at forty-three. Napakaganda ng mission ngayon ng mga Gemini dahil sa araw na ito, nakafocus kayo sa pagtatagumpay. At ngayong araw, focus rin kayo sa pangangailangan ng pamilya, kung ano ang nangyayari sa tahanan, ano ang mga arrangements mo sa ibang tao. Ngayong araw, mahilig ang mga Gemini na magsimulang muli, hindi kayo takot na maging independent sa araw na ito. Merong mga bagong chapters sa buhay ngayon ng mga Gemini. Merong mga critical point na ikaw ay magkaroon ng mga mahahalagang desisyon na may kinalaman sa iyong personal affairs, lalong-lalo na sa tahanan. At sa araw na ito, merong mga anak na gusto nang maging independent, magsimulang ng bago o kaya mamuhay ng mag-isa, lumayo sa pamilya. Sa araw na ito, palaban ang mga Gemini, gusto lang ninyong i-improve ang inyong mga goals sa buhay at sa araw na ito ay komportable kayo, maganda ang inyong focus, maganda ang inyong sense of independence at yung iba sa inyo, ay hindi masyadong mapakali kasi gusto na na magsimula na mag-solo, at yung iba naman sa inyo parang minamadali ang mga bagay-bagay. Kaya siguraduhin lang na hindi mo pagsisihan ang ibang mga desisyon sa araw na ito. Ngayong araw, makatulong sa iyo, Gemini, na makinig rin sa kung anuman ang mga payo ng ibang tao. Mahilig kang makipag-usap ngayon sa iba. At lalong-lalo ang mga sikreto sa araw na ito at ang mga plano ay kaya mong sabihin sa ibang tao. Ngayong araw, maganda ang pag-ibig ng mga Gemini. Merong mga pagbibigayan sa mga magkakapatid at meron ring mga pagtutulungan ngayon sa pamilya. Ang mga mag-asawa naman sa araw na ito magiging mas showy. At maayos ngayon ang pasok ng pananalapi, kaya maraming mga oportunidad para sa inyo na kayo ay makahanap ng mga sideline job o kaya kung kayo man ay merong pangangailangan ay merong mga tao makatulong sa inyo ngayong araw. Maganda ang energy ng mga Gemini sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, eleven, twenty-six, thirty-two, thirty-six at thirty-eight. Maganda naman ang effort ngayon ng mga Cancer. Sa araw na ito, sasabihin ng mga Cancer kung ano ang kanilang nararamdaman sa ibang tao. Ano ang kanilang mga imahinasyon sa kanilang mga kapatid, sa best friend nila, kung gaano sila ka-proud sa mga ginagawa ng mga taong mahalaga sa kanila. Very vocal kayo na sabihin ang mga papuri ngayong araw at mas mahilig kayo na mag-appreciate ngayon ng mga tao, maging sa mga tao na bago nyo lang kakilala. Ang new moon ang magdulot sa iyo ngayong araw, Cancer, na hindi ka takot sa mga bagong simula. At magigising ka sa mga bagay na dati hindi mo masyadong napapansin o kaya isinasantabi mo lamang. Ngayong araw, babalik ang mga bagay na ito. Ang iyong passion ay magigising. Magaganda ang mga ideya mo ngayong araw, mas objective ka rin, maganda ang iyong mga pagplano sa araw na ito at ang skills mo ay mag-shine ngayong araw. Mapansin ito ng mga tao. Mas magaling kang kumonekta ngayon sa iba, lalo na sa iyong mga kapitbahay, sa komunidad. At ang kailangan bantayan sa araw na ito ay ang party-party. Merong mga Cancer na maaring mapasama ngayon sa mga birthday celebration o kaya sa mga anniversaries. Iwasan ang sobrang alkohol sa katawan. Sa araw na ito, maayos ang pag-ibig kaya magkakaroon ng mga unawaan at pagpapatawad sa araw na ito, pero ang pera ngayon ang kailangan bantayan at ang iyong mood. Meron pa ring mga tao na disturbo at meron pa ring mga tao na maaring inisin ka ng sobra o kaya galitin ka ng sobra. Kaya bantayan ang pananalapi ngayong araw, pati ang iyong mood.
At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay one, five, ten, twenty-seven, thirty-four at forty-one. Maganda ang enerhiya ngayon ng mga Leo dahil sa araw na ito, focus ang mga Leo sa negosyo, sa pera, sa mga importanteng proyekto at magaling ang mga Leo ngayong araw na i-manage ang kanilang resources. At sa araw na ito, ang malakas na impluwensya ng buwan ang magbibigay ilaw ngayon sa personal finances ng mga Leo at sa inyong mga pag-aari. Marami kayong makonsider ngayong araw na makatulong sa iyo, Leo, na mapanatag ka, maging stable ka, pakiramdam mo sa araw na ito, supported ka at secure. Kaya mamayang hapon, lalong-lalo na, ay magkakaroon ka ng karagdagang determinasyon na kumpletohin ang iyong proyekto, kumpletohin kung anuman ang mga plano mo sa negosyo, at sa araw na ito, mas maging magaling ang mga Leo sa kanilang mga komunikasyon. Merong mga bagong simula, lalong-lalo na sa mga relasyon ngayong araw, at lalo na ang mga kasunduan na may kinalaman ito sa pera. At sa araw na ito, ang mga mahihirap ay maging madali para sa mga Leo kasi mas matapang ang mga Leo ngayon. Napakatalas ng utak ng mga Leo at maganda ang inyong pagbibigay ng tiwala ngayon sa ibang tao. Pero hindi rin kayo madaling imanipula ng mga tao kasi napakaganda ng iyong logic sa araw na ito. Ngayong araw, maganda ang pasok ng pananalapi. Ang pag-ibig ngayon ang nagkakaroon ng konting problema kasi yung iba ay nami-misinterpret ng ibang tao. Pero very active ang mga Leo sa araw na ito. Maganda rin ang iyong mood. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay eight, twelve, twenty-three, twenty-five, thirty-three at thirty-eight. Magaling naman ang mga Virgo sa araw na ito dahil napakaganda ng inyong mga intensyon ngayong araw. Meron itong kinalaman sa pagpapalakas ng iyong mga connections, sa pagiging independent, sa pagpapaganda ng iyong imahe, at sa pagiging epektibo sa iyong mga trabaho at responsibilidad. Ngayong araw, maganda ang empowerment ng mga Virgo. At sa araw na ito, ay iniiwasan ng mga Virgo ang mga drama ng ibang tao. Ngayong araw rin, mabilis umaksyon ang mga Virgo. Itinutulak ninyo ang inyong sarili na gawin anuman ang mga inaasahan sa inyo, anuman ang responsibilidad.
Ang kailangan bantayan sa araw na ito, Virgo, ay ang kakulangan ng pasensya. Kasi merong mga tao ngayon na magpainis sa iyo, magpagalit sa iyo, o kaya masobrahan ang pagsusumikap ng mga Virgo ngayon na madali kayong mapagod. At dahil pagod kayo physically o kaya ang utak ninyo ay ang dami-daming iniisip, maibuntong ninyo sa ibang tao ang inyong galit o kaya ang inyong inis. Kaya bantayan lang ang mga ito. Malakas ang inspirasyon ng mga Virgo ngayong araw. Maganda rin ang pasok ng pananalapi. Magaling kayo sa paghahanap ng pamamaraan, lalong-lalo na ang mga diskarte ninyo na tugunan ang pangangailangan at pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay. Ang pag-ibig ang medyo mababa ngayon dahil nga yung ibang tao ngayon medyo sensitibo at baka magkaroon ng konting clash ang mood ninyo ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, fourteen, twenty-one, twenty-three, twenty-eight at thirty-seven. Ang mga Libra naman sa araw na ito ay mas positibo. Ang focus ng mga Libra ngayon ay nasa kung ano ang mga maaaring mangyari. At maganda ang inyong mga pananaw ngayong araw. Mahilig rin kayong tanungin ang inyong sarili kung bakit hindi gumana ang mga plano o kaya ang isang bagay. At sa araw na ito, dahil sa mahilig kayong mag-isip, mahilig kayong magmuni-muni, lalo kayong maging determinado ngayon na abutin ang inyong mga pangarap. Positibo ngayon ang mga paniniwala ng mga Libra. At sa araw na ito, magaling ang mga Libra na unawain kung anuman ang mga intensyon o kaya kung anuman ang mga pinagdadaanan ng ibang tao. Mas maging mature ang mga Libra ngayon, lalong-lalo pagdating sa inyong emosyon. At sa araw na ito ay mas mahilig kayo na yakapin kung anuman ang pag-asa. Marami sa mga Libra magkaroon ng mga bagong simula pagdating sa pribadong pamumuhay, sa mental health nila, sa spiritual life ninyo. At sa araw na ito, Libra, napakalakas ng iyong intuition. Ang iyong mga kutob sa araw na ito ay napakatalas, kaya sundin mo kung ano ang iyong nararamdaman, lalong-lalo na kung ikaw ay gagawa ng mga mahahalagang desisyon. Ang malakas na impluwensya ng new moon ang magdulot sa mga Libra ngayon na mas inspired kayo. Kayo ay nagiging independent at tinitake charge ninyo anuman ang mga nagaganap sa buhay ninyo. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng malalim na pagpapahalaga sa iyong sarili. Hindi pwede na ibuli ang mga Libra sa araw na ito kasi lalaban. At hindi pwede rin na biru-biruin ng hindi maganda kasi ang mga Libra ngayon maganda ang kanilang pananaw at respeto sa kanilang sarili.
Maayos ngayon ang pag-ibig para sa mga Libra. Merong mga unawaan at pagbibigayan. Maganda rin ang mood ngayon pero Libra, madali kang mapagod sa araw na ito. Kaya bantayan ang mga physical activities ngayong araw. Maayos naman ang takbo ng pananalapi sa araw na ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay two, six, eighteen, twenty-five, twenty-nine at forty-one. Malakas ang impluwensya ngayon ng bagong buwan sa iyong pagkakaibigan at sa mga proyekto mo, Scorpio. Ngayong araw, merong mga bagong simula, mga bagong networking, bagong kakilala, o kaya mga bagong kagrupo o kaya komunidad. Sa araw na ito, magkakaroon ka ng gana na magsimulang muli. Ang mga plano na dati hindi natuloy ay maaaring ipagpatuloy mo sa araw na ito. Malakas rin ang iyong motibasyon ngayong araw na ikaw ay magtagumpay at maging masaya. Sa araw na ito, ikaw ay mas seryoso, nagbibigay ka ng karagdagang atensyon sa iyong mga pangarap at sa wishes mo, pati na rin sa iyong mga connection sa iyong mga kapitbahay, sa komunidad, at sa kung ano ang iyong reputasyon sa ibang tao. Sa araw na ito, kailangan mo lang bantayan ang pagiging impulsive dahil ngayong araw merong mga tao na negatibo ang pag-iisip at maaring makaapekto ito sa iyong mga pananaw. Yung iba naman ay malakas ang mga kagustuhan ngayon na disturbuhin ka o kaya ayain kang gumawa ng ibang bagay. Ngayong araw, maganda ang pasok ng pananalapi para sa mga Scorpio. Maayos rin ngayon ang pag-ibig para sa inyo at katamtaman lamang ang inyong energy kaya madali rin kayong mapagod ngayong araw. At bantayan ang inyong mood. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, twenty-one, twenty-four, twenty-eight at thirty-two. Merong mga Sagittarius sa araw na ito na pakiramdam nila ay hindi sila masyadong ina-appreciate o kaya pinapahalagahan ng ibang tao. Pero ngayong araw makikipaglaban ang mga Sagittarius, lalong-lalo na sa kanilang mga pangarap. Marami kayong mga katanungan sa araw na ito at nakikinig kayo sa mga eksplanasyon ng ibang tao. Meron ring mga Sagittarius ngayong araw medyo shy o kaya parang nawawalan kayo ng gana kasi hindi ninyo nararamdaman ang suporta ng mga taong importante sa inyo. Pero pagdating sa bandang hapon, mahanap mo ang tamang balanse pagdating sa iyong mga responsibilidad at sa mga bagay na gusto mong gawin. Macha-challenge ka ngayong araw at sa araw na ito, mas maging professional ka Iisipin mo rin ang iyong mga reputasyon at ito ang mga bagay na magdulot sa iyo na ipaglaban anuman ang mga gusto mong gawin, lalo na sa iyong trabaho. Ngayong araw, kailangan lang na habaan ang iyong pasensya kasi merong mga tao ngayon, Sagittarius, na susubukan rin ang iyong tatag. Merong mga tao ngayon na negatibo o kaya disturbo sa iyong mga gagawin. Kailangan mo lang mag-focus sa araw na ito sa mga positibo. At meron ring mga Sagittarius ngayong araw na maaring magkaroon ng problema sa kanilang pag-ibig. Ang pamilya ay hindi masyadong nagkakaunawaan, pero maayos ngayon ang pananalapi at very active ang mga Sagittarius sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay five, ten, nineteen, twenty, thirty-two at forty-three. Positibo naman ang pananaw ng mga Capricorn sa araw na ito. Marami kayong ma-impress ngayong araw. At maganda ang bagong simula, mga bagong eksperyensya sa araw na ito. Marami ka ring matutunang bago ngayong araw, lalong-lalo na sa departamento ng trabaho. Magiging malalim ang pag-unawa mo sa mga tao at sa araw na ito, nagkakaroon ka ng karagdagang lakas ng loob, lalong-lalo na sa mga gusto mong gawin sa iyong buhay. Meron kang mga bagong pananaw sa araw na ito at magiging maganda ang iyong mga pagplano at ang paggawa mo ng aksyon para makumpleto ang mga planong ito. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng bagong buwan na hindi nagkakasundo sa enerhiya ng Mars. Kaya ngayong araw, Capricorn, bantayan ang pagiging padalos-dalos. Malakas ang temptasyon sa araw na ito na gawin ang mga bagay na hindi mo kontrolado at ipagpilitan kung anuman ang mga gusto mo. Kaya ngayong araw, hinay-hinay, kailangan mong maging sensitibo sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Maayos ngayon ang pasok ng pananalapi para sa iyo, pero marami sa inyo ngayong araw mabilis mapagod. Ang pag-ibig naman ngayong araw ay maayos rin para sa iyo. Makuha mo ang suporta at pag-unawa ng mga taong mahal mo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, eight, fifteen, twenty, thirty-four at forty-three. Mas emotional naman ang mga Aquarius sa araw na ito. Papasok ang mga bagay na nagdadala ng challenge sa iyong isip, lalong-lalo na pagdating sa pangangailangan ng iyong mga magulang, pangangailangan ng pamilya. At sa araw na ito, hahanapin ng mga Aquarius ang kanilang liberation na gawin ang mga bagay na gusto nila. Nito mga nakaraang araw o kaya buwan, merong mga disappointment, Merong mga tampo, hinanakit dahil sa mga mahal nila sa buhay na nagdulot rin sa kanila ng sama ng loob. Pero sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali, magkakaroon ng bagong vision ang mga Aquarius at kayo ay magiging interesado na ayusin ang mga relasyon at pagtuunan ng pansin ang mga pangangailangan ng pera at suporta. At magiging malalim rin ang kagustuhan mo na mag-concentrate sa iyong mga responsibilidad. Meron kang mga susubukang bagong plano sa araw na ito at magiging maganda ang iyong inspirasyon. Ang mga tensyon ay unti-unting matunaw ngayong araw kasi sa araw na ito ay mananaig ang pag-ibig ng mga Aquarius para sa taong mahal nila. Ngayong araw, kahit na merong mga pangangailangan sa pera, ay magiging maayos naman ang pag-ibig mo ngayon. Maging klaro sa mga Aquarius kung ano ang kanilang mga prioridad sa buhay at magiging aktibo ang mga Aquarius ngayon. Mahilig kayong gumalaw, mahilig kayong trumabaho at marami kayong gagawin ngayong araw para sa inyong kaunlaran. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay six, twenty-three, twenty-five, twenty-eight, thirty at forty-one. Maraming mga katanungan ang mga Pisces sa araw na ito na ibinabato ninyo sa universe at mahilig kayong mag-reflect ngayong araw kung ano ang gusto ninyo, ano ang kailangan ninyo, at kung ano ang expectation ng ibang tao galing sa inyo. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng new moon sa iyong partnership sector. Kaya sa araw na ito, powerful ang mga kasunduan, merong mga collaboration ngayong araw na makatulong rin sa mga Pisces na magtagumpay. At magiging mapalapit ang mga Pisces ngayon sa mga bagong kakilala o kaya mga tao na maaring makatulong sa inyo na lalo kayong magtagumpay o kaya umunlad. Ngayong araw, maganda ang abilidad ng mga Pisces na balansehin ang kanilang oras. Mahilig kayong makipagkompromiso sa araw na ito at totoo ang kagustuhan ninyo na umunlad. Totoo ang inyong mga passions ngayong araw. Ginagawa ninyo ang mga bagay na gusto nyo talaga at hindi lamang na itinutulak ng ibang tao. Kaya sa araw na ito, mas maging mabusisi ang mga Pisces pagdating sa mga plano sa buhay. Very powerful ang imagination ng mga Pisces sa araw na ito at magiging palaban kayo pagdating sa inyong mga plano. Marami rin sa mga Pisces ngayong araw ulit-ulit na susubok sa mga bagay na gusto nilang gawin tapos hindi sila nagtagumpay, ay uulitin nila ito ulit. Ngayong araw, maganda at takbo ng pag-ibig para sa iyo. Maayos rin ang pananalapi sa araw na ito, pero maraming mga Pisces ngayon mabilis mapagod kaya Huwag sobrahan ang inyong mga trabaho. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay eight, ten, twenty-four, thirty-one, forty at forty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas.